So, yun mga kapisan, tayo mag-adobo, samahan nyo kami. At ito nga pala ay mamarinate namin sa toyo at kalamansi. So, yun, minarinate na nga ng aking asawa sa toyo at kalamansi. Kaya ipapakita sa inyo kung paano ihalo-halo yan. Yan, ilang kalamansi. Ihahalo yan doon at ating hiniwa. Ihahalo na lang yan. Papakita na sa inyo kung paano ihalo-halo yan. Ang daming halo. So, ayun na nga. Kinamay na nga ng aking asawa. Wala pang hugas-hugas ng kamay yan. Ayan, iniikot-ikot na mga kapisan. Ganyan haluin yan. Depende na lang sa inyo kung maarte kayo. So, ayan ang mga ingredients natin, kapiranggot. <laughs> Ayos na yan. So, ayan na nga mga kapisan, minekos-mekos na ng aking asawa ang bawang sibuyas.
Magandang asawa.
Gigisa na namin ay pamukha, puta hybrid ngayon yan. Gigisa na namin ang manok. So, ayan na nga mga kapisan, nilagay ng aking asawa ang manok. At kanyang hinahalo-halo, ngunit para magisa ang harap at likod.
Akin na nga yan dito.
Gigisahin niya yan na masarap ng pagluluto, masarap na magluto yan. Na adobong. Ayun na nga, isinibay na ang kanyang Magic Sarap para pag-iga, sakto ang kanyang panglasa. So ayun, hintayin na natin pagluto yan. Hintayin nyo hanggang huli.
Ha?
Bye-bye.
Mamaya, hayaan mo siya dyan.
Peace. So ayan, minekos-mekos na naman ng aking asawa. Di na naawa sa manok. <laughs> Eh, joke lang, inikot-ikot yan para mahalo ang harap at likod. Yan, dinagdagan pa toyo.
Ako magbibihis dyan, ako.
Kulang daw, putla.
Punasan mo lang maigi.
<laughs> Tara, hintayin natin nga maluto na sa huli. Panoorin nyo hanggang huli. Bye-bye! Nakalimutan ko, may patatas pa pala. Ayan, nilagay na rin para sabay sa paglambot sa manok. Ah, break time muna.
Yun.
Ang aking anak ay nagising. Ayan, babae yan.
Oh, ano muna? Break time.
Napakaganda. Shit, beautiful.
Gising na ang aking baby.
<laughs> Ayan nga pala, di ko nabibinyagin yan sa mga ninong-ninang.
Luto muna.
Baka naman. So, ayan, tayo tinawag ng aking asawa at luto na raw.
So, yun mga kapisan, ang aking finished product.
Ayan na nga. Tene, nene.
Sheesh.
<laughs> Ayan na ang ating adobong paiga at iigahin na lang yan at papakuluin pa maigi para maayos ang pagluluto.
Usok-usok pa.
Eh, halo-halo yan para masarap yung pagluto. So, ayun. May titikman natin yan pagkain. So, yun lang mga kapisan. Maraming maraming salamat sa inyo.
Bye, video.
Huwag mo mag-follow, mag-like, share.
Bye.
Bye-bye!